Karon guys, itor ko kayo dito sa bahay sa akong mama, dito sa bahay ng aking mama at papa. Kaya let's go, itutour ko kayo. Ayan. Ayan oh, wala nang katao-tao.
Hello guys! Welcome back and welcome to our home sweet home here in the Philippines. At ngayon naman, itutour ko kayo sa bahay ng aking mama at papa. Ang bahay nga pala ng aking mama at papa dito sa Maynila is tatlong palapag. Tapos, yung second floor naman is boarding house. May apat na rooms na pinaparintahan. Kung hindi ako nagkamali, nabili ito noong two thousand nine. Binili ito ng aking asawa para sa aking mama at papa dahil gusto nilang bumalik ng Maynila. Nung time na yon, nasa Mindanao pa sila nakatira. At dahil galing na kami dito, kaya alam namin ang lugar na to. At marami na din kaming kaibigan dahil karamihan dito is kapitbahay pa rin namin noon ang mga naninirahan dito. Ngayon, kaya sobrang na-amaze yung parents ko na bumalik dito dahil nung teenager pa lang ako, dito kami nakatira. Tapos nagtrabaho ako sa, sa E P S A, kung saan maraming factory.
Tapos ito. Ayan.
Kaya napakarami kong experience at marami na din akong kaibigan dahil dati isa ako sa mga muse nila.
Mm.
Tapos kinukuha ako bilang kandidata sa Miss E P S A.
Tapos,
Kaya halos ang mga kapitbahay namin, kakilala na namin. Kaya nandito kami ulit. We're back! At ngayon, tara, pasok tayo. Ito naman ang first floor. Dito ang lounge, kumbaga sala. Tapos, dito naman sa gilid ang kusina. Tapos, ito yung hagdanan papuntang second floor. At makikita natin may mga kwarto, mga pintuan. Karamihan sa mga nagrerenta dito, they are factory workers. May apat na kwarto at dalawang toilet. At ito naman yung kusina nila. Kung saan dito sila maghuhugas ng pinggan or magluluto. At ito naman ang balcony sa second floor. Pwede sila ditong maglaba or pwede silang umupo o kahit anong gawin nila for refresh. Ayan, dahil medyo maganda din dito upuan. Very relaxing dahil hindi mainit. Actually guys, medyo napabayaan na talaga tong bahay na to dahil yung parents ko one year nang hindi nakabalik dito for the moment dahil may bahay na sila doon sa Mindanao. Ito naman ang third floor, kitang-kita talaga ang mga kapitbahay sa baba. At may isang kwarto sa third floor. Pag-akyat ko talaga dito, nalulungkot talaga ako dahil hindi na gaano nalilinisan ang third floor. At ang bahay na to ipinagkatiwala namin sa aking mga kapatid na nandito. At ang kita ng boarding house sa kanila na din. Para maalagaan at mabantayan talaga nila ang bahay, kaya ibinigay ko na sa kanila kung ano ang kikitain sa boarding house. Pero ako pa rin ang nagbabayad ng ilaw at saka tubig buwan-buwan dito sa Manila. Kaya sana hinihiling ko na kahit minsan man lang linisan nila yung taas, bigyan nila ng time kasi marami na din mga cobwebs. Alam nyo ba yung bahay ng gagamba, alikabok, tapos yung pintura ng dingding is naging brown na. Tinong nakatira pa dito ang isang kapatid ko, napakalinis nito. Ngayon parang napabayaan na talaga, parang iniwanan na ng panahon. At ayan, buksan natin. Ito naman ang cage ng mga manok sa aking papa dahil napakaraming manok dati ang papa ko. Siguro mga seventy na manok na nandito. At ngayon, ayan, kalat na kalat, ang dumi. At sana kahit minsan man lang bigyan nila ng pansin ang bahay na to dahil kahit isipin nila na kami ang bumili nito, ibinigay namin sa aming parents. Pero ang mga kapatid ko may karapatan pa rin sa bahay nito dahil amin to sa aking parents at sa aking mga kapatid. Kaya binili ko to para sa aming lahat. Mga bayarin o aayusin, ako pa rin ang sumasagot lahat. Ang sa akin lang naman yung kahit minsan man lang, tulungan nyo ako, linisan nyo lang. Masaya na ako doon. Alam nyo, nung pagdating ko dito, talagang napaluha ako habang nakaupo ako sa bintana at tinitingnan ko yung mga kapitbahay namin. Siyempre, namimiss ko yung parents ko dito dati nung dito pa sila nakatira. Pero bahay pa rin nila to at anytime pwede pa rin silang bumalik dito.
Ito, oh, second floor.
Pero for the moment, nasa Mindanao muna sila dahil hindi pa tapos yung bahay nila mama at papa doon.
Alis na si Bibi Chris, oh. Mag-shopping.
At dito muna kami sa Manila for samantala dahil pupunta kami ng Mindanao at para bisitahin sila mama at papang at mag-stay muna kami ng matagal doon.
Ay, ugma, ugma na lang dahil pohon sa kuan. Kay murag, di man siya maklaro di ay, pero ugma na lang. Ugma dahil pohon.
At sa ngayon, mag-enjoy muna dito saglit sa Maynila dahil marami din naman kaming mga kaibigan, kakilala, lalong-lalo ng aking asawa.
So, ayan oh, ito yung bahay ni Mami. Ay, sorry. <laughs> Bahay ni Lola. Ayan, ngayon wala dito yung Lola.
Napakadaming kaibigan dito.
Ayan si Dodong, oh. Second floor, tapos ito yung bintana.
Kaya panay gala yung asawa ko sa labas. At sa ngayon, medyo tahimik ang aming mga kapitbahay ngayon.
Ayan. Hindi na gaano naalagaan kasi wala man dito si Lola at Lolo.
Siguro wala pang parte, pero karamihan talaga may parte dito.
Nandun man sa probinsya.
Lalong-lalo na Friday night, Saturday night, Sunday, ganon.
Tapos, papasok. Ayan, yung nakatira dito, yung kapatid ko.
At alam nyo, dito talaga sa lugar namin, napakadaming tao dito.
Ayan, oh, silang dalawa, oh. Oh. Bibi Chris, oh, ayan si Bibi Chris, ayan si Prejimar. Wala pa si, si Mama Jess?
Hala, gilid.
Oh, ayan. Wala, nag-video lang ako. Ipapakita ko kay Mama.
Archie, oh, parang kang kinalmo talaga ng ano.
Ayan. Ayan, ito si Baste, si Kuya G R, oh.
Ano ng aswang?
Ayan.
Oh, Archie, parang kinalmo ng aswang.
Tapos, akyat tayo sa taas. Ayan, ito may isang kwarto. Nandito yung asawa. Tapos, ito yung third floor. Ayan. Kalat. Kasi kinalat ni Baste. Ito yung mga kapitbahay sa baba. Ayan. Ayan. Malawak.
Meron pa dito sa likod. Ayan, may maliit na pintuan. Ayan.
Karon guys, manghalay, manghalay ay ko. Manghalay ko sa third floor kay walay tao.
Going to run down.
Tangga-tangga ko pa. Habang naglalaba ako, may mga entertainer ako dito.
Wala, oh, magpapapogi pa pala si Baby Chris, oh.
Ayan.
Hingi tayo ng pera kay Baby Chris.
Oh, ang galing ng mga entertainer ko habang naglalaba ako, may tagasayaw.
Ayaw mamimigay ng pera. Ang bait naman ng baby namin.
Ah.
Gusto ko yung violet, yung purple.
Ayan oh, oh. Ang galing oh, oh, oh.
Pahingi ng purple. Yung purple. Clover, sayaw din, Clover. Piso lang.
Ah, sama ka, Clover, para apat kayo.
Piso lang, Baby Chris eh.
Sige, sayaw ka. Sayaw, Bibi Chris, sayaw.
Binigyan niya ako piso.
Marami na sila, oh. Oh, ang dami, no.
Piso lang binigay sa akin ni Baby Chris.
Ayan, naglalaba ako, oh. Ayan sila, oh.
Wala man pera.
Lima sila, oh.
Ang dami man pera ni Baby Chris.
Oh. Oh, ayan, nadagdagan pa ng isa.
Oh, ayan oh. Yay. Ang yayaman pala ni Baby Chris.
Ah, dumaan lang pala yon.
Dinagdagan ng sampo.
<laughs> Ah.
Ayan, sampo.
Oh.
Kulang pa to. Gusto ko yung papel.
<laughs> Ayan, oh. Kasi, oh, umapaw na yung ano ko.
Tubig.
Oh, bigay, bigyan mo ako papel.
Ah, ayan, ganito, oh, may entertainer habang naglalaba.
Clover, sayaw Clover.
Ayan,
Ayan,
Nahiya si Clover.
oh, sayaw ka din, Clover. Ayan, oh, nag-exhibition pa si Chris, oh. <laughs> Ayan, dito ako para makita yung mukha ko.
Dami batalak noon, dami na.
May entertainer tayo habang naglalaba, oh. Nawala na, oh. Special, usog ka doon para makuha ka sa video.
Katag ng
Wala na. One minute na daw.
Ha?
Ting naman ni Bibi Chris, papangkitang gilas talaga. Ayan. Oh, bakit nawala yung sound? Oh, yan, oh, oh. May exhibition pa din yan, oh.
Ganggang saging.